Okay guys, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Panitan, Capiz. Nandito tayo sa public market. Ngayon, sinamahan ko yung aking panganay para magpagupit dito sa Dindin, tawag dito, yung pagupitan dito sa mga buhok sa mga bata. Ayan. Ayan, Dindin Parlor Store, parlor. Parlor Store. Ayan oh. Ito yung mga may-ari ng mga pagupitan, ayan. Ito yung aking panganay na matangkad. Oh, lantaw kamo para makita na kamo.
Hi! Hi!
Na.
From Philippines. Shout out sa mga customer namon, ah.
Oo. Para magsululod sila di sa Dindin sa parlor.
Salon. Dindin Salon.
Ah, Dindin Salon na. Ay, wala naman salon na di.
Sige lang.
Dindin Store kanina butang di oh.
Parlor.
Ayan. Okay guys, sasamahan nyo. Pupunta tayo ng plaza. At nandito na tayo sa public market ngayon. Ayan, yung aking panganay na matangkad. Si Tikling. Ayan mga guys, nandito tayo sa public market oh. <laughs> Ayan. Ngayon, lakad-lakad muna tayo rito para pakita natin sa inyo. Wala gano'n naman kasi hapon na. Ayan. Ngayon papunta na tayo doon sa plaza kasi katatapos na ng ulan. Ayan, oh. Mapapansin nyo naman, ang daming mga tubig. Ayan, yung public market dito na makikita nyo rito, yung mga isda rito ay tumpok ang paninda rito. Saka per kilo naman yung mga isda rito. Ayan. Ayan, yung public market dito ngayon, naglalakad-lakad kami dito para papunta doon sa plaza. Kasi sa wakas, nakauwi na rin si Papa Lon. Na matagal-tagal din kami na stranded. Pero mo naman eh 22 kami umalis ng Maynila. Pero dumating ako rito ay 24 ng hapon, alas 3 ng hapon. Nakarating dito. Ito yung public market sa Panitan. Ayan. Ngayon, naglalakad-lakad kami dito para papunta kasi ang lakas kasi kanina ng ulan. Kaya lakad-lakad muna tayo rito. Ayan, napakagandang plaza rito mga guys. Dito nyo naman makita yung tawag dito, yung Christmas Village na tinatawag dito. Ayan, mga ginagawa ngayon yung ano. Ayan, ginagawa yung malaking ilog dito. Ayan.
Ayan. Kaya napakagandang pasyalan dito mga guys kasi malinis ang lugar dito. Shout out sa ating mga kaibigan dyan sa Maynila, sa ating mga kasama sa trabaho. Shout out sa inyo lahat dyan. Andito ngayon si Papa Lon sa lugar namin. Ayan. Ayan mga guys, oh. Umulan. Ang lakas ng ulan dito. Kaya pag diniretso niya yan, papuntang kanya, tagos naman yan doon sa pinaka-highway, sa National Highway. Eh, diretso papuntang Kalibo or Iloilo. Ito naman, pag kumanan ka dyan, yan sa mga tricycle, papuntang Roxas City. Ito naman, yung may sasakyan papunta naman Iloilo yan. Yan. Ha? Ayan mga guys, tatawid tayo dito. Picturean natin dito yung mga magaganda plaza. Ito ngayon guys, dati walang ganito yung Christmas Village na tinatawag dito. Walang ganito. Ngayon, napakaganda na oh. Ibang-iba na kasi ang bayan sa Panitan ngayon.
Maswing ko na ikaw, wala ka man mama.
Oo, sige. Ayan. Napakagandang tanawin dito. Baka sunod na araw siguro pag may time tayo dito mga guys, ay pupunta tayo, mamasyal tayo rito. Baka kasama ko yung mag-iina ko. Kasi napakagandang pasyalan dito. Simpleng pasyalan pero maganda. Napakalinis, tahimik. Ayan. Balik muna tayo rito. Ayan. Yan mga guys, ibang-iba na talaga ngayon. Samantala dati walang ganito. Ngayon napakagandang tanawin. Ayan yung mga laruan ng mga bata, mga obstacle. Ayan, dito naman naka-heart na mga Christmas light, ang dami oh. Kaya lang sa gabi pa naman natin makita ang maliwanag kasi nandito tayo ngayon dahil nagpagupit lang sa aking panganay. At umulan din. Ayan, napakagandang tanawin. Ayan yung aking bunso na makulit. Ayan, nadalihan na naman ako ng bike. Oh, hi na. Oh, Ten, hi na. Oh, wag. Ayan, napakakulit na mga bunso. Ito, may mga kubo-kubo rito. Ayan. Napakaganda oh.
Ayan. Yan ang municipal sang Panitan. Napakaganda, napakalaki. At nandito naman tayo sa Heart. Ayan, hindi pa gumagana kasi. Ayan, medyo kumukuha ng tubig doon sa taas. Yung pag-ulan kasi napakalakas. Ayan. Ito yung mga Santa Claus na malalaki. Ayan. Ngayon, mayroong mga namamasyal dyan. Yan, ito yung Santa Claus. Ngayon guys, mapapansin nyo naman, nakakaibang forma to sang simbahan dito. Ayan, yung mga namamasyal dito ng mga estudyante din. Yung aking panay, nandun yung ang bunso ko mga pala. Ano, naglalaro ng swing. Mga nagduduyan, ayan. Ibang-iba na yung plaza rito guys, na napakaganda. Happy New Year, nakalagay naman dito. Ayan yung mga kubo, ayan yung mga kan. Maganda rito guys sa gabi. Pag may time ako, babalikan ko rito para may pakita natin sa inyo talaga yung mga view rito na magaganda. Ayan naman, nakalagay naman dito ay Merry Christmas, ayan. Ayan, ang malaking Santa Claus. Ayan mga guys, mapapansin nyo, ibang forma nito sa simbahan dito. Ang kapistahan dito ay Augustine. Ayan. San Agustin. Ngayon, maglakad-lakad naman tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan. Dito naman tayo sa Heart na maganda. Yan, si Santa Claus, ang laki oh. Ayan. Napakaganda yung munisipyo guys. Napakalibagong gawa yan guys. Hindi pa tapos yung munisipyo dito na ginagawa. Kasi nung nagbakasyon akong nakaraang taon lang, ano, ilang buwan pang ba lumipas? 5 months lang ata lumipas. Ay, bakasyon ako ginagawa kasi yan. Ngayon tingnan nyo, ayan na. Hindi pa tapos, nakabakod pa rin. At saka dito din kami dati, nung kapanahon na namin na nag-aaral kami rito ng high school, ay dito kami naglalaro bilang kwan din ako, cheerleader din dati sa eskwelahan. Dito kami nag-exhibition bilang mga cheerleader. Ayan, yung basketballan.
Ayan o. Napakaganda ngayon. Ibang-iba na ngayon guys ang kan dito. Ibang-iba na yung porma ngayon sa bayan ng Panitan. Kasi nung kapanahonan namin dito ay hindi ganito. Ngayon may mga street foods na nakalagay dito. Ayan, saka dito kami naglalaro dati ng mga tawag dito yung labanan bawat eskwelahan, bawat high school. Kasi ako isang cheerleader din ako dati. Kaya alam na alam ko rin dito kasi dito kami pag nag-aaral kami dati ng high school. Ayan. Ibang-iba na ngayon, no? Ayan, ito yung lumang munisipyo guys. Ngayon ito yung bago, napakaganda na. Ay, shoutout nga pala sa ating kaibigan dyan, kay Buknoy Palaboy, ang aking kaibigan dyan sa Laguna. At sa kay Papa Rick TV. Ayan, shoutout sa ating mga kaibigan. At sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. At kahit na lumiit tayo, nandiyan pa rin kayo na nakaabang sa akin, nagsusuporta pa rin. Advance sa Happy Merry Christmas sa inyo, saka Happy New Year. Advance, ayan. Ayun, yung mga pa dyan, yung mga lagayan ng mga basura. Ayan guys, napakaganda, ayan. Ang ganda ng view rito. Simpleng plaza, napakaganda. Kaya babalikan natin to pagdating ng mga ilang araw siguro bago ako bumalik ng Maynila. Bago ako bumalik ng Maynila, kaya babalikan natin dito. Manonood tayo dito sa gabi kasi. Napakaganda rito guys pag sa gabi kasi ang daming pailaw. Ayan yung mga nakadecorate yung mga parol. Ayan. Ito yung mga parol. Oh. Sige na, pagka na. Ari na si Papa. Hindi ka magtabok ha. Hindi ka lang. Ayan mga guys, oh, ang ganda. Ayan. Kasi nandun tayo, pumunta tayo doon kanina sa public market. Kasi nandun nga yung aking panganay doon na nagpapagupit. Ayan. Ito yung simpleng plaza na napakaganda. Ayan. <clears throat> Mga bangka. Municipal City of Panitan. Ayan. Mapapansin nyo mga ilog dito malalaki. At tingnan nyo mga guys sa malilinis, ang gaganda. Sarap ng simoy ng hangin dito. Ayan.
Kaya bilib na bilib ako rito ngayon sa bayan ng Panitan kasi noon, ng mga panahon na namin, hindi ganito yung bayan sa Panitan. Wala kaming napapansin ng mga Christmas tree. Yung mga Christmas tree na mga tinatawag. Tapos yung mga nakadecorate yan ngayon, may mga Christmas village na dito. Kaya napakaganda. Ibang-iba na ngayon mga guys, ayan. Sobrang ganda na ngayon. Ayan o. Ayan. Oh, aking bunso. Hi ka na. Yan mga guys, ang aking bunso na makulit. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang suporta, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Advance Merry Christmas sa inyo at Happy New Year. Bye bye!